Kababay. Good morning. Panibagong araw, panibagong vlog naman tayo sa kasulok ng mundo sa inyo. Okay, mga kababay, vlog na to, andito na ako naglalakad sa may sana. Papunta ako ng ABS-CBN. Alright, samahan niyo ako sa vlog na to na hanggang sa dulo. Maraming salamat. Dito na ako sa may kanto. Malapit na yung ano, gagawa namin dito. Lakad-lakad muna patungo sa trabaho. Ayan, shout out, shout out. Diyan lang ako pupunta. Oh. Diyan sa building na yan. Diyan lang ako pupunta sa may hotel na yan. Alright. Good morning. Pinakita ko lang sa inyo yung ano na pinupuntahan ko. Sa ngayon, naglalakad. Alright, mga kababay, at maraming salamat sa inyo. Short video lang to. Maraming salamat po. Ayan. Ayan yung ABS-CBN. Yan. Marami rin naglalakad dito. Papunta sa trabaho. Yan sa ABS-CBN. Yan, dito ako pupunta. Dito ako. Aantay ko lang yung kasama ko. Yan. Alright. Sa ABS-CBN na tayo. Aantay ko lang yung kasama ko. Wala pa. Papasok na lang ako mamaya-maya konti para ano, mainit kasi dito sa labas. Yan o. Alright. Hanggang dito lang muna. Mamaya-maya ko na lang konti kung makabidyo kami sa gagawin namin. Maraming salamat po. Sa loob, antay kasama. Sandal-sandal muna tayo dito sa malambot na sopa. Ayan, alright. Dito na sa kliyente. Maaga pa naman. Habang wala pa yung ano, kasama ko. Mag-video-video muna tayo dito. Good morning sa inyo lahat. Shout out sa mga Silence Beers Organic, lalo na sa Team Kachukchuk at saka sa Team EDL. Shout out kay Ate Laina, Manay Kat, kay Ryan, yan kay Parang George, kay Madam Sitang at saka Ate Maris, Tita Mil, Tita Kabias at saka Mami Bibs. Shout out sa inyo lahat. Alright. Ito yung bag ko.
Oh. Ka-video din. Ay, ibig sabihin, oh. Yan, ibig sabihin, oh. Yan. Sasayaw. Sasayaw tayo dito sa swimming pool. <laughs> Alright, shout out sa inyo lahat. Nakawala, nakawala ako, nakawala. <laughs> Nakawala sa halwa. Nakawala sa halwa to. Oy. Ang ganda ng swimming pool, sarap maligo. Alright. Ayan, habang hindi pa kami, ano, busy, nag-video muna saglit. Ayan, oh.